Yo what's up mga boss, Carl Tamayo gumawa ng ingay sa Korean Basketball League. Pinatunayan niyang Filipino hoop star Carl Tamayo kung bakit karapat-dapat siyang tawagan na Asian import sa Korean Basketball League matapos umiskor ng bagong career high na 37 points. Halos hindi napigilan si Tamayo na tumira ng hindi ka panimbaliwalang 15 out of 15 sa 2 point attempt at tinapos ng 17 out of 19 sa kabuuan mula sa field. Sa kabila ng magiting na pagsisikap ng koponan ni Tamayo ay nabigo ang team nila sa squad na pangungunang Pinoy ni import na si Justin Gutang. Nagambag ng 15 points para sa sol sa kapanapanabik na laban nila. Eto, panood din natin ang halimaw highlights ni Carl Tamayo.